Babaeng tumaya sa loto dahil sa makating palad, nanalo ng mahigit two point eight million pesos. Ang kwento sa likod ng kanyang swerte, alamin! Naniniwala ka bang may darating sa iyong pera kung nangangati ang iyong palad? Nagbunga ang paniniwala ng isang babae mula sa Maryland, U S A sa pamahiing ito dahil nang magsimulang mangati ang kanyang palad, agad siyang tumaya ng loto at nanalo ng mahigit two point eight million pesos. <laughs> Ano nga ba ang buong kwento sa likod ng maswerteng babaeng ito? Alamin natin. Kwento ng babae sa mga opisyal ng Maryland Lottery, wala siyang intensyon na bumili ng tickets nung araw na yon sa kabila ng madalas niyang paglalaro nito. Ngunit biglang nagbago ang kanyang plano nang maramdaman ang pangangati ng kanyang palad. Bumili siya ng lots of cash scratch-off ticket sa Baltimore Service Center sa halagang five dollars. Laking gulat niya nang tumambad sa harapan niya ang cash prize na fifty thousand dollars. Noong una, hindi makapaniwala ang babae sa nakita, kaya pinadouble check niya ito sa cashier ng Lotto Outlet. Kinumpirma naman ng cashier ang kanyang napanalunan. Minsan, dumarating ang swerte sa mga pagkakataong hindi natin inaasahan. Kaya kung nararamdaman mong swerte ka, subukan mo na. Baka magdala pa ito sa iyo ng hindi inaasahang biyaya. Ngunit ikaw, napatunayan mo na bang may dalang pera ang makating palad? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.